Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating Panginoong Hesus ay hindi kasal. Tama o mali? Para nag-aalangan pa kayo eh. Tama po ba o mali? Hindi siya kasal. Tama po. At dahil hindi siya kasal, siya ay walang sariling pamilya. Subalit gayon pa man, gano'n na lamang ang pagtatanggol ng Panginoon ng sa kasal at sa pamilya. Tama po ba yon? Bakit? Dahil para sa Panginoon, ang kasal at ang pamilya ay hindi dapat paghiwalayin at wasakin. Tama po ba ang Panginoon? O bakit siya tama? Dahil ang isa sa mga aral ng mga pagbasa ngayong ika-dalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon ay ito. Sa kasal, ang lalaki at ang babae ay nagiging iisa. Kaya hindi dapat paghiwalayin, bagkus panatilihing iisa o panatilihing buo. Agree ba kayo? Very good. Ngayon, una, sa kasal, ang lalaki at babae ay nagiging iisa. Sa alin pong pagbasa natin ito natunghayan? Very good. Sa unang pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Ano ba yung sinasabi diyan sa unang pagbasa sa tungkol sa lalaki at babae na nagiging iisa?
Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at si sumama para sumama sa kanyang asawa sapagkat sila ay nagiging iisa. So maliwanag sa unang pagbasa. O, pwede ba magiging iisa ang lalaki at babae? Paano? Kaya nga, ang tanong ko, pwede bang kasal? Pwede bang kasal? Pwede bang mag- magiging is- iisa ang lalaki at babae? Opo. Dahil saan bang galing? Saan galing ang babae? Ayon sa unang pagbasa. Galing siya sa lalaki. So sa mga tuwits, ito talagang iisa sila. Okay? Ngayon, ang ano ang tawag sa pag-uugnay ng lalaki at babae na sila'y nagiging isa? Anong tawag doon? Very good. Kasal o pag-aasawa. Ikalawa, sa kasal, ang babae at lalaki ay nagiging iisa, kaya hindi dapat paghiwalayin. O sa aling pagbasa naman natin ito natunghayan? Sa aling pagbasa? Sa Ebanghelyo o Mabuting Balita ayon kay San Mateo. Ay, San Marco. Sorry, nagkamali ako. San Marco, tama? Mm-mm. So, sa, pag, sa Ebanghelyo, sino-sino ang ipinakita sa ating Panginoong Hesus na ang lalaki at babae na pinagsama sa kasal ay pwedeng paghiwalayin? Sino-sino sila? Yung mga Pariseo. O paano nila ipinakita sa Panginoon na pwede palang paghiwalayin?
ang babae at asawa na sila'y naging kasal na sa tuwirang o sa hayagang pag, sa diretsahang pagsabi sa ating Panginoon na Panginoon, ipinahintulot ni Moises. Kita mo, si Moises pa yung nagpahintulot. Nahiwalayin ng, hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. O, paano ka pa mag-argue niyan? Si Moses na ang nag-utos. Pero sumang-ayon ba ang Panginoon sa pangangatwiran ng mga Pariseyo? Sumang-ayon ba siya? Hindi. Bagkus sinisipan niya yung mga Pariseyo at kasama na dito yung mga mag-asawa. Anong sinabi ng Panginoon? Dahil sa katigasan ng inyong ulo, inilagda ni Moises ang utos na ito. Ngunit, sabi pa niya, sa pasimula, o binalikan niya yung simula ng pagtatag ng kasal. Anong sinabi niya? Sa pasimula, nilalang niya ang lalaki at babae. At dahil dito, iniiwan, o kinukuot ngayon ni Lord yung Genesis, Iniwa, iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina para sumama sa kanyang asawa at sila ay nagiging iisa. O kinuot ni Lord, ni Lord ang nagkuquote pa si Lord ng ibang ng Biblia, hindi po, kinuot na yung Genesis. Pero dinagdagan niya, hindi na sila dalawa, kundi iisa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Eh, kung ganun pala, eh, bakit mayroon pang paghihiwalay sa kasal? Anong, anong dahilan? Lalaya ka ba? <laughs> So, anong dahilan ng paghihiwalay? Dahil sa katigasan ng ulo ng mag-asawa. Ang Panginoon mismo nagsabi niyan. Pag matigas ang ulo mo, Anong ibig sabihin nun? Ikaw ay makasarili. Tama? Yung iginigiit mo ay yung iyong sarili. Yan. Di ba? Tingnan mo yung bata, matigas ang ulo. Kung anong gusto niya, dapat yun ang gusto niyang mangyari. Eh, ganun din sa mag-asawa. Kapag matigas ang ulo ng mga mag-asawa, ganyan ang nangyayari, nagigiitan ng sarili. Tama o mali? O, yun. Ngayon, kung iginigiit ng mag-asawa ang kanilang sarili, anong mangyayari sa kasal? Mawawasak, no? Kaya yun ang sabi ni Lord eh, dahil sa katigasan ng ulo niyo, ginigiit niyo yung sarili ninyo. Ngayon, kaya sinasabi ko sa mga ikinakasal, kung hindi pa kayo, ay kung makasarili pa kayo, na ang lagi ninyong iniisip ay inyong sarili, huwag muna kayong magpakasal. Tama ba ako? Dahil kung yung sarili mo ang lagi mong iniisip at iginigiit, mag-aaway lang kayo ng inyong asawa. Eh hindi naman kayo nagpakasal para mag- mag-away. Tama? Kundi para magmamahalan, yan ang pangako ninyo eh. Nangako ba kayong mag- magpakasal kayo para maghiwalay? Hindi. So, yun. Huwag igiit ang sarili. Huwag maging makasarili. Dahil kung makasarili, talagang mayroong paghihiwalay. Pero ayaw ni Lord. Kaya sinasabi ko kayo sa inyo ngayon, kung kayo ay may balak mag-asawa, dahil sabi mo wala ka pang asawa, no? Baka magkaroon ka ng asawa, tingnan mo muna yung sarili mo. Makasarili ka ba? Kung makasarili ka, huwag ka muna mag-asawa. Amen? Hmm. Ngayon, ikatlo, sa kasal, ang babae at lalaki ay nagiging isa.
Kaya dapat panatilihing iisa, buo. So sa liwanag ng aling pagbasa natin, ito natunghayan. Sa ikalawang pagbasa mula saan, sister? Very good. Sa sulat sa mga Ebreo. Anong sinasabi diyan sa ikalawang pagbasa? Ano ang isang maaring gawin ng mga mag-asawa para mapanatili nilang iisa ang kanilang kasal? Tularan nila ang ating Panginoong Jesus. Baka magtanong kayo, wala namang asawa ang Panginoong Jesus, bakit tularan? Tularan ang Panginoong Jesus dahil handa niyang ibaba, tama ba yung pag-pronounce ko? Ibaba ang kanyang sarili. Di ba sabi diyan, anong sabi sa ikalawang pagbasa? Mga kapatid, alam nating si Jesus, bagamat pinababa kaysa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kadakilaan. O paano naging pinababa ang Panginoon? Siya'y Diyos eh. Pinababa, saan ang mas mataas? Ang anghel o ang tao? Saan ang mas mataas? Ang anghel o ang tao? Hindi kayo makasagot. Saan bang mas mataas? Ang anghel o ang tao? Siyempre ang anghel. O paano pinababa, pinababa ang Panginoon kaysa anghel? Dahil ang Panginoon ay naging tao. Kaya nung siya ay naging tao, ibinaba ng Panginoon ang kanyang sarili para tayo ay maligtas. So gayon din sa kasal. Inggis, imbes na igiit ang sarili, ibaba mo yung sarili mo. Gaya halimbawa, may isa akong nakausap na barbero. Ang kanyang misis ay O F W. Nagtatrabaho sa Middle East.
So siya ngayon ay nagpapadala ng pera sa kanyang mister. Kaya lang, sinisiraan naman ng mga kamag-anak ng babaeng ito ang kanyang mister dahil winawaldas daw ang pera na kanyang pinadadala. Kaya nag-aw- nag, bumalik dito, nag-away sila. Pero, mabuti na lamang, inilista pala ng mister ang lahat ng pinadala niya at lahat ng kanya kung saan niya ginastos. At ginastos niya sa pag-aaral ng kanilang anak. Ngayon, hindi matanggap ito ng kanyang misis dahil iginigiit niya ang kanyang sarili. Na tama ako, talagang ginastos mo kung saan-saan. Pero yung kanyang mister, ibinaba na lang niya ang kanyang sarili. Dahil alam niya kung igigiit niya, maghihiwalay sila. Kaya kapag dumarating yung issue na yon, iniiwasan na lang niya yon. Yun ay kanyang, yung pagbababa niya ng kanyang sarili. Kaya hanggang ngayon, dahil siya'y handang ibaba ang sarili, yun, nananatili silang buo na iligtas niya ang kanilang kasal. So kahit mayroon palang isa lang na mag-asawa na handang ibaba ang kanyang sarili, maliligtas ang kasal. At yan ang sinasabi sa ikalawang pagbasa, binibigyan nila ng karangalan at kadakilaan ang kanilang kasal. Amen? So kaya mga kapatid, sa kasal, ang baba, ang lalaki at babae ay nagiging iisa. Amen? Ikalawa, sa kasal, ang babae at lalaki ay nagiging iisa, kaya hindi dapat paghiwalayin. Amen ba? Ikatlo, sa kasal, ang baba, ang lalaki at babae ay nagiging isa, kaya dapat panatilihing iisa. Amen? Kaya kung amen lahat ang sagot ninyo doon, yan ay nangangahulugan na kasal man kayo o hindi, may asawa man kayo o wala, gaya ng Panginoong Jesus, ipagtatanggol ninyo ang kasal at ang pamilya. Amen? Para mahina eh. Amen!